Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang kriminal!
Kaibigan ko ang mga pinsan. Kaibigan ko ang mga Araneta. Ako ay nag-aaral sa isang Catholic school. Nakaklase ko si First Lady. Pero anong ginawa? Katoliko ang, pang, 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 ang, ang relihiyon. Pero ang relihiyon ay gawang tao. Ang spiritual ay galing sa Panginoon. Maski si Father Jerome, kaya kung palalayasin tayo dito sa EDSA, si Father Jerome ay apo namin. Spokesman ng C B C P. Ako ay nangongolekta at eighteen years old. Nangongolekta ako ng kontribusyon para kay Cory Aquino sa mga senador na maka-, makakaliwa. Pati kay Joma. Pati, sino, sino, marami yan ng mga senador at congressman na nakipagkaibigan, nakisiping sa mga komunista. Kaya alam ko, komunista talaga ang Dilawan at Pinklawan. Huwag ninyong itago. Bakit kayo nagkakampihan? Kasi kayo ay anti-Christ. Dahil hindi kayo, hindi nyo palalampasin ang pagnanakaw sa mga kaawa-awang Pilipino. Kayo, kung kayo ay malakristo, kaya hinahamon ko ang mga pare, ang mga pastor ng N C C P, U C C P, dati kayo nagko-contribute sa mga komunista. Nasaan kayo ngayon? Dito kayo magsalita, hindi dyan sa mga walang paninindigan. Kung may paninindigan kayo, kahit wala kayong gwardiya, wala kayong kotse, wala kayong pera, kayo'y nakatira sa kung saan lang na pwede kayong patayin. Dapat kayo manindigan. Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Ay, Tita Tess, Tita Tess, ha? Hindi ba tayo? Hindi ba tayo? Hindi ba tayo na nacha-challenge? Naka-wheelchair na po si Tita Tess Veluz. At siya po ay senior citizen. Ang buhay po niya at ng kanyang pamilya, ibinuwis nila sa Communist Party of the Philippines, sa New People's Army at sa N D F. Kagaya ni Ka Eric, ako po, twenty-one years sa C P P, N P A, N D F. Si Tita Tess Veluz, buong kapatid niya, buong pamilya ay nag-N P A, nag-Communist Party. Pero ngayon nananawagan, sobra-sobra na ito. Si Marcos na at si Romualdez, kasabwatan nila ang mga komunista, ang mga hilaw na komunista, at ang kanilang mga alipores, pati ang taong simbahan na budol na rin nila.
Ka Eric, dahil tayo magkasama sa kilusan ng pagwawasto ng katotohanan Ngayon, kilusan ang pagwawasto ng kamalian at kabulukan ng Marcos, gobyerno ni Marcos. Kaya kayong mga pulis officers, ang tatay ko ang naging boss ng mga pulis ng panahon ni Magsaysay, konsehal. Alam ko kung gaano kababait kayo, may mga pamilya ko, may mga kapatid kayo. Huwag ninyong hayaan i-recruit ng Makabayan Bloc! Huwag ninyong hayaan i-recruit ng komunista! Kayo ay manindigan laban sa mga komunista, bangag, dilawan, pinklawan, at mga tiwaling mga kakampi ng mga mga bulok na sistema. Maraming salamat po. Patuloy ang laban.
Ayon, Tatay Ben, pinapanawagan natin ang boses ni Undersecretary Ben Ranque habang nagpapahinga si Tita Tess Veluz at itulak natin ang wheelchair, padaanin natin ang boses ng mga matatanda ngunit matatapang pa rin at magigiting. Mabuhay ka, Tita Tess Veluz.
Ang mga komunista ang nanggugulo sa ating bayan. Kahit sinong presidente, ginugulo nila. Kaya hindi tayo umasenso dahil sila ang manggugulo. Ngayon, dahil bangag ang Pangulo, sinusuluan nila, hinututan nila, nagkapera sila, mga magnanakaw kayo! Pera ng bayan yan! Bilang former undersecretary ng nakaraang administrasyon, bakit ang ating mga gabinete ngayon hindi sabihan ang presidente na bumaba ka na dahil wala ka na sa tinong katinuan? Wala ka na, Bongbong Marcos, sa matinong pag-iisip. Bumaba kaya. Yan ang gawin ninyo, mga gabinete. Cabinet members, I challenge you. We draw your support to the bangag, buang, walay utok na presidente. Dahil siya po ay isang national security threat. Nagkagulo ang ating bayan, sinasakyan ng mga komunista upang ang kanilang klaseng gobyerno na mamatay tao. Sila ang manatili dito sa bansa. This is the only president who allowed the communists to be with Malacanang, to be in Congress, to be in the executive department. Pinasok at inalaw ni Bangag Bongbong Marcos ang mga komunistang manggugulo sa atin dito sa bansa natin. Kahit sino pa ang mga presidente sa ating bansa, ginugulo, ginugulo tayo ng mga komunista na yan. We have to end this madness. We have to end this insanity of the president. Let us call for Bangag Bongbong Marcos to step down and let somebody who will be that somebody is to lead this country so that we will be redeemed by the administration Bongbong Marcos na magnanakaw. Lahat ng mga kasapi niya magnanakaw. Ganyan sila kamasama. We are sad that our brothers and sisters in the Catholic Church have been corrupted by the communists of the Philippines. Kinurap sila ng mga akbayan, kinurap sila ng mga makabayan upang pag sabihan ang mga Katoliko na kuno they have to condemn. Sabi nila sa kanilang mga sinasabi nila, i-condemn daw nila ang corruption. Tama ka, palayasin na natin sila. Sabi nila, yung tinuro na Katoliko, i-condemn natin ang corruption. Pero ano ang gagawin sa mga magnanakaw? Ano ang gagawin sa mga korap? Wala kayong sinasabi. Gusto na nyo kuninda, kundinahin ang mga
Familiar kayo dito guys, itong bus na to na Happy Life guys. Yung yung kulay niyan guys, kung familiar kayo niyan no. Ayan no. Halos sinisigaw ng mga tao guys, guys <laughs> is ipal. Hindi ko sure kung kaninong pagmamayari ng bus yan. Siguro dahil lang doon sa uh, sticker na nakadikit ni ano, sino ba yun? Yung taga Ilocos na mayaman din, uh, kalimutan ko pa nga pangalan ito eh. Uh, si Chavit, si Chavit Singson pala guys. Yung na-sticker nakadikit doon sa bus. Pag dumadaan, pangatlong beses na yun guys na dumaan, na sinasabihan lang ipal ng mga tao. Grabe, dinatinag yung mga tao dito guys. Habang uh, tumatagal, parami ng parami yung tao. Simula dito sa EDSA Shrine hanggang doon sa may Crame guys, sa may ano.
Mamaya-maya sir, babagsak na yan. <laughs> Wala nang problema sir, bagsak na lupa lang mababa baba natin eh. <laughs> Hindi na madaanan ng sobrang daming tao guys, yung kabilang uh, way na going to monumento na sa EDSA na kalsada, hindi na madaanan ng mga sakyan, no. So yan, kahit anong assist ng mga pulis natin is useless pa rin. So, sobrang dami ng tao, grabe. Sagad yan guys, oh, kita nyo naman oh, hanggang taas sa flyover. Grabe. Ganon karami yung tao dito na nakilahok sa ano, sa rally dito sa Edsa Shrine sa may Ortigas.